Ngayon, human naman ta og kudkod sa lubi, tapos na tayo magkayod ng nyog. Ngayon ay maggata na tayo ng ating nyog. Kumut-kumutin natin yan at lagyan natin ng ganito. Ano yan? Brown sugar. Organic brown sugar. And ito yung glutinous rice natin. Yan, glutinous natin. Glutinous rice. Ayan, ito ay lutuin natin ngayon. Unahin ko lutuin yung bigas muna. Unahin ko lutuin yung bigas kay maya-maya. Ano ba? Kaya pa ba? Kaya pa ba? Baka malate na ako magsundo ng mga anak ko. Sige, mamaya na lang. Sunduin ko lang muna yung mga anak ko. Kasi ano, may 30 minutes na lang. Baka hindi pa ano yung kanin. Baka sa maiwan ko dito sa bahay. Ayoko mag-iwan ng apoy kasi sa bahay takot ako. Kaya mamaya na lang sunduin ko muna yung mga anak ko. Tapos ano, lutuin natin mamaya. See you mamaya.